Guys, ito na mga alaga ko. Ang dami nila. Yung mga bago natin, yung mga palabas. Yan, oh. Ang dami nila. 23, 24 piraso. Yan. Cute nila, oh. Cute. Yan. Nagsama-sama na natin kasi gastos. Ito pa. Ito. Yan. Bagong pisa. Ito, 2 linggo na yan. Mag-isang buwan na yung iba dyan. Yung malalaki-laki. Nakasugat na sa likod yung walang balahibo. Tinuka siguro. Nasugat. Yan guys, ang mga bagong ano natin, palahi. Thank you.